Buhok para kumapal at gumanda ang tubo. Pwedeng-pwede sa naglalagas at balakubak. Tara't umpisahan natin, labas mo muna ang isang pirasong itlog at isang aloe vera. At isunod mo naman ang malinis na paglalagyan, kunin mo yung itlog, batikin mo nga muna dito. Dito sa ating gagawin, makakabawas sa paglalagas lalo na sa ating buhok. Kung nakakaranas ka naman ng split ends, pwedeng-pwede para sa'yo to. Sadyang laking tulong din talaga pasiglahin lalo na sa mabilisang pagtubo, pagkapal na rin ng iyong buhok. Isa rin to kadalasang ginagamit ko rin, sadyang kumakapal na nga ang aking buhok. Isunod mo naman yung sariwang aloe vera, katasin mo nga ito. Dahil naglalaman ang aloe vera ng enzyme at fatty acid. Makakatulong sa pagbawas din talaga ng pagkaroon ng balakubak. At meron tong moisturizing effect, lalong-lalo na sa mga tuyo o dry na buhok. At higit sa lahat, lalong-lalo na sa naglalagas. Dahil sa dala naman ng aloe vera, eh meron na rin tong vitamin C at vitamin E. At kagandahan dala na meron din tong folic acid na makakatulong magpalusog, lalo magpalakas lalo din sa higpit ng ating mga buhok. Pagkatapos, sunod mo naman ang coconut oil at ilagay mo na rin dito. Pagkasama-sama nga ng mga sangkap na ginamit natin, halu-haluin mo itong mabuti. Huwag kang titigil sa paghalo-halo hanggat di mo nakikita yung pinakalapot nito. Nakakaranas ka na rin ng balakubak, yung pangangati sa iyong ulo, makakatulong din tong ginawa natin. Nananatilihing malinis din talaga ang ating anit at gumagawa bilang isang deep conditioning agent din talaga upang mapahina ang tuyo o kulot na buhok. Kaya kung ganito rin ang iyong buhok, pwedeng pwede para sa iyo to. At ang kagandahan dala nito, pinipigilan nito ang pagkaroon din talaga ng pagkalagas. Kung sa tingin mo'y okay na nga yung hinalo-halo mo, salain mo nga ito dahil kukunin natin yung pinakapinong tubig nito. Dahil may naiiwan pa dyan na buo-buo dahil sa sariwang aloe vera ang ginamit natin, kumuha ka ng empty bottle, spray bottle, pwedeng pwede yan at gamitin na natin. Mga sangkap na ginamit natin, napakaganda rin talaga ng dala nito, lalong-lalo na rin na nilagay nating itlog na meron tong protina na tumutulong sa pagkondisyon ng iyong buhok. Spray-spray mo nga lang ito mula tuktok ng buhok mo hanggang pinakailalim ng iyong buhok. At i-massage-massage mo nga lang ito. Ibabad mo nga ito ng fifteen minutes lamang. Kung yung buhok ay kulot-kulot, pwedeng-pwede to. Napakinis lalo niya ang natural na kulot ng iyong buhok. Pagbawas sa mga dryness nating buhok. Makakatulong sa paglago, lalong-lalo na sa ating mga buhok. Nagbibigay kintab, lambot lalo sa ating buhok. Kaya kung ramdam na ramdam mo na ang dryness ng iyong buhok, lalo na yung paglalagas, makakatulong din tong ginawa natin. Dahil sa mataas na nilalaman nitong sangkap na ginamit natin. Meron na rin protina, bitamina at minerals. Kaya masasabi ko rin talagang mayaman sila sa katangiang Conditioning. At pwedeng pwede mo ito pang treatment na rin. Tanggal na rin pati balakubak dahil malalim din sa malinis na mantika. Dahil binabalik niya sa sigla ang iyong buhok para palakasin ang paglago, lalong-lalo na sa buhok natin. At mabilisan talaga ang pagtubo sa ating buhok. Katapos mo ngang ibabad ng fifteen minutes, pwedeng pwede mo na ito banlawin. Dito nga sa aking ginawa, dinirekta ko na lang sa tubig habang kinukuskus ko rin. Pwedeng pwede mo rin gamitan ng mild na shampoo po kahit hindi ka na gumamit ng conditioning pa. Dahil sobrang lambot at gaan lalo sa ating ulo. Datingan din talagang malamig-lamig ang tsura nito. Makikita mo rin talaga yung kintab at dulas niya habang sinusuklayan ko nga ito. Dahil sa ginamit natin, nandyan na yung itlog aloe vera at yung coconut oil. Napakaganda rin talaga gamitin para sa buhok. Makakatulong sa paglago, lalong-lalo na sa kumapal lalo ang ganda ng tubo ng ating buhok.